Ciao, guys! Meron kaming good news. Aba, what is the good news, baby? Sophie? What is the good news? Tell them the good news. Eh, si Sophie may good news, guys. Ito yung maganda dito sa Serbia. Kasi, 1 year na yung maternity. After ng maternity mo, pag yung baby mo hindi pa ready, example, naiiwan mo sa, may tinatawag dito na vrtić. Yun yung parang mag-aalaga ng baby mo pag nagtatrabaho ka. Pag hindi pa ready yung baby mo, pwede ka pa mag-apply ng sick leave. Yung para yun sa baby. Parang 2 to 3 months yun ibibigay. Bali, ginawa ko, ano? Nag-apply ako. Ayun, na-approve siya. 3 months yung binigay sa akin. So, ibig sabihin, aray! Yung 1 year and, Sophie, 1 year na maternity mo, meron ka pang 3 months na additional. So, 1 year and 3 months. Ganun kagaling dito sa Serbia, guys, pag dito ka nanganak. Ang tawag dito? Tapos, yung ano mo, bayad yun siya. Pero nasa 60% ng sahod mo yung binibigay nila. Pero at least, di ba, maganda kasi pag wala kang kamag-anak or ano dito, maalagaan pa rin si baby. Hanggang lumaki siya ng konti, hanggang 1 year and ilang months na. 1 year and 3 months. Ay, 1 year. Yeah, 1 year and 3 months. O, di ba may ano na siya, marunong na siya magsubo nun, mag-inom. Yun ang good news ni Sophie! We are lucky! They approve our application, yeah? Ciao, ljudi! Yan lang po. Bye-bye! Say bye-bye. Papa! Papa! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Say ciao! Papa! Bye-bye, ljudi! Bye, people! Ay, nako.